Sa pagpapatuloy ng ating mga pag-aaral sa ikapitong serye ng mga aralin na nagpapatungkol sa pananalangin, tayo ngayon ay dadako sa ikatlong pagtuturo at ating pong pag-uusapan dito ang uh, kapangyarihan ng pagtitiyaga sa pananalangin. Para sa ating susing talata, ito ay matatagpuan sa Lucas, Kabanatang labing walo, talatang isa hanggang walo. Ganito ang sinasabi. Isinalaysay ni Jesus ang isang talinghaga upang ituro sa kanila na dapat lagi silang manalangin at huwag mawala ng pag-asa. Sinabi niya, sa isang lungsod ay may isang hukom na walang takot sa Diyos at walang iginagalang na tao. Sa lungsod ding iyon ay may isang balo na laging lumalapit sa hukom at humihingi ng ganito: "Bigyan po ninyo ako ng katarungan laban sa aking kaaway." Sa loob ng mahabang panahon ay hindi siya pinansin ng hukom, ngunit sa bandang huli ay nasabi nito sa sarili, "Kahit ako'y walang takot sa Diyos at walang iginagalang na tao, igagawad ko na ang katarungang hinihingi ng biyudang ito. Baka mainis pa ako sa kakapunta niya rito." At nagpatuloy ang Panginoon, "Pakinggan ninyo ang sinabi ng masamang hukom na yon. Kung ganoon, hindi ba't lalong igagawad ng Diyos ang katarungan sa kanyang mga hinirang na dumaraing sa kanya araw at gabi? Palalampasin ba niya ang pagkakataong tulungan sila? Sinasabi ko sa inyo, agad niyang igagawad sa kanila ang katarungan. Ngunit pagdating ng Anak ng Tao, makasusumpong kaya siya ng taong may pananampalataya sa lupa?" Isinalaysay ni Jesus ang talinghagang ito para sa isang malinaw na layunin. Sa Lucas, Kabanatang labing walo, talatang isa, sabi doon, na sila'y dapat laging manalangin at huwag manghina. Sa mundo ng instant, ang panalangin na may pagtitiyaga ay nagtuturo sa atin ng halaga ng paghihintay, pagtitiwala at pagkapit. Ang talinghaga ng babaeng balo ay nagpapakita na ang tunay na pananampalataya ay hindi lang isang beses naniniwala, kundi naniniwala hanggang dumating ang sagot. Tuklasin natin ang mga katangian ng panalangin na may pagtitiyaga at kung ano ang pinakikita nito tungkol sa ating Diyos. Huwag sumuko. Mapapansin ito sa ikalabing walong kabanata ng Lucas talatang isa. Sinasabi doon, isinalaysay ni Jesus sa kanila ang isang talinghaga upang ituro sa kanila na dapat silang laging manalangin at huwag manghina.
Binibigyan diin ni Jesus ang patuloy at walang sawang panalangin. Ang word na huwag manghina ay nagpapahiwatig na may pagkakataon na parang nararamdaman natin na gusto nating sumuko sa kalagitnaan ng pagod, pagdududa, at kawalan ng sagot sa ating mga dalangin. Ang panalangin na may pagtitiyaga ay hindi panunuhol sa Diyos, kundi pagpapatibay ng pananampalataya at katapatan sa pagdaan ng panahon. Ang isang binhi na nakabaon sa lupa ay hindi agad sumusulpot. Ganon din ang panalangin. Ang pag-unlad ay nangyayari sa hindi nakikita. Huwag hayaang ang pagkaantala ay maging dahilan upang isiping hindi ka pinakikinggan ng Diyos. Ang pinakadakilang tagumpay ay madalas dumarating pagkatapos ng mga panahon ng katahimikan. Ang Diyos ay kumikilos kahit wala pa tayong nakikitang resulta, kaya huwag kang titigil sa panalangin. Sa Kabanatang labing walo ng Lucas, talatang tatlo, mapapansin dito yung katapangan ng balo o yung katapangan ng byuda. Sabi doon, may isang balo sa bayang iyon na laging lumalapit sa kanya at nagsasabing, "Iparangal mo ang aking karapatan laban sa aking kaaway." Sa panahon ni Jesus, ang isang balo ay isa sa pinakamahina sa lipunan. Walang kapangyarihan, walang katayuan, walang proteksyon. Ngunit ang balo na ito ay hindi nanatiling tahimik. Siya ay matapang, matyaga, at walang takot lumapit sa hukom. Patuloy siyang nagpetisyon sa isang matigas at walang pakialam na hukom. Naniniwala na maaari siyang tugunin din. Kung ang isang matuwid na Diyos ang ating Ama, gaano pa dapat tayong lumapit sa Kanya na may tapang at tiwala? Ang katapangan sa panalangin ay nagmumula sa kaalaman kung sino at Diyos at kung sino tayo sa Kanya. Sinasabi sa ikaapat na kabanata ng Hebreo, talatang labing-anim, kaya't lumapit tayong may buong tapang sa trono ng biyaya. Dito pumapasok ang pinakamahalagang aral. Ang Diyos ay hindi tulad ng di matuwid na hukom. Siya ay handa at nagnanais na tumugon. Sa Lucas, Kabanatang labing walo, talatang pito, mapapansin natin dito na naririnig ng Diyos ang panalangin ng may pagtitiyaga. Sabi doon, hindi ba't igagawad ng Diyos ang katarungan sa kanyang mga hinirang na dumaraing sa kanya araw at gabi?
Hindi ikinumpara ni Jesus ang Diyos sa masamang hukom. Itinutuwid niya ang kaibahan. Kung ang masamang hukom ay tumugon dahil sa pagpupumilit, gaano pa kaya ang Diyos na tapat at makatarungan? Hindi nababagot ang Diyos sa ating mga panalangin, kundi ito ay parang humahaplos sa Kanya sa pamamagitan ng mga dalangin ito. Tumutugon siya, hindi lamang sa pangangailangan, kundi sa pananampalatayang matyaga. Patuloy mong ilapit ang iyong mga kahilingan sa Diyos. Alam niya, naririnig niya. Tumutugon siya sa perpektong oras. Tumawag ka sa Kanya araw at gabi. Walang luha, daing o bulong na nasasayang. Ngunit paano kung tahimik ang Diyos kapag tila walang nangyayari? Ang pananampalataya ay tumatagal kahit sa katahimikan. Mapapansin ito na siyang buod ng Lucas, Kabanatang labing walo sa talatang walo. Sabi doon, ngunit pagdating ng anak ng tao, makasusumpong kaya siya ng pananampalataya sa lupa? Nagtapos si Jesus sa isang mapanlikhang tanong, magpakaroon pa kaya ng pananampalataya? Ang tunay na pananampalataya ay hindi lamang naghihintay ng sagot, kundi marunong maghintay ng may pagtitiwala. Ang pananampalatayang tinitiis ang katahimikan ang siyang pinakalugod-lugod sa Diyos. Si Hana, naging ina ni Samuel, hindi agad siya nagkaanak. Nanalangin taon-taon para sa anak, humahagulgol sa harap ng Diyos. Hindi agad siya pinakinggan, ngunit hindi siya tumigil. At sa wakas, ipinagkaloob sa kanya si Samuel, ang propetang ginamit ng Diyos upang baguhin ang bansa. Marahil matagal mo nang ipinapanalangin ang kagalingan, kaligtasan ng mahal mo sa buhay, tagumpay sa iyong ministeryo. Huwag kang susuko. Habang inihahanda ng Diyos ang kasagutan, hinuhubog niya ang iyong pagkatao. Bilang pangwakas, ang panalangin na may pagtitiyaga ay hindi madali, ngunit ito ay makapangyarihan. Ito ang panalangin hindi sumusuko, patuloy na kumakatok at nagsasabing, kahit ako'y pinaghihintay, maniniwala pa rin ako.
Tinanong ni Jesus, kapag bumalik ang anak ng tao, makasusumpong ba siya ng pananampalataya sa lupa? Ang sagot natin ay ito: Oo, Panginoon, masusumpungan mo ito sa akin. Salamat po.